Hello mga kamusa! Kararating ko lang. Actually, excited ako ipakita o i-share sa inyo yung tanggap kong biyaya ngayong araw. Sobra ako nagpapasalamat dahil hindi ko to ini-expect. As in, napaka-thankful ko dahil may mga generous na tao na willing mag-sponsor at take note, hindi to basta-basta lang na sponsor. Ready na ba kayo? <laughs> Na-excite ako. Pero, papakita ko sa inyo. Tadaan! Ayan! Ayan po yan. So, let's go. Yan. Box natin yan. So, dahil ako'y nasa appliances naman. So, carry-carry ko na to dahil maliit lang naman to. Pero, matangkad pa ako. Pero di ba? Wait lang. Mabigat din po ulit. Dito ko to ilalagay. Diyan ka lang. Mahirap kasi pag isang kamay lang. So, ayan. Unbox ko na. So, salamat po pala sa nag-sponsor. Pangmalakasan yan. Pangmalakasan braso yan, te. Kayang-kaya ko to. Unbox ko na. Ay, masasagi yung ilaw. Sagi yung ilaw. Hirap, te, hirap. Hindi ko ma-open. So, ilan na lang natin dito.
Talaga siya ma-open kasi. So, I have no choice kundi biyakin para lumusot. Ayan. Charan. So, ito na siya mga mi. After 45 years. <laughs> Na-open na natin. So, gilid ko lang siya. Hiningal ako dun. So, natin ito. So, okay na siya. Medyo hiningal ako ng very light. So, buksan na natin. So, bawal pa tong isaksak kasi bagong dating pa lang. Pero, buksan to. So, ayan. Maliit lang po yan. Yan. So, sakto lang yan sa amin na dalawa lang naman kami dito. Maliit lang po yan. Pero, napakalaking bagay niyan para sa amin. Kasi isipin mo, oh my God, ref yan. Tapos sponsor. O, diba? Saan ka pa? Salamat po. Napakabait nyo. Hiningal ako ng very, very light. Pero, walang wala yun. Salamat po, Bombay. <laughs> O siya. Bago. May ref. Meron tayong panlaman. So, save mo. <laughs> Baka may mag-i-sponsor dyan na panlaman. <laughs> Baka naman. Hindi, joke lang po. Gusto ko lang i-share sa inyo yung galak ko, yung tuwa ko. Sobrang ang saya-saya ko po. Sobra. Hindi ko po talaga to in-expect. As in. So, sa'yo, more blessings to come. So, thank you so much. Ref na ako. Thank you po. Bye-bye na. Init.